Habang masayang nagdiriwang ang mga tao ng holidays sa iba't ibang panig ng mundo, ay isang Pilipina naman ang nakaranas ng karumal-dumal na pangyayari sa kamay ng kanyang asawang Slovenian. Sino kaya ang Pinay na ito at bakit kaya ito nagawa sa kanya ng kanyang asawa?
Welcome to Tagalog Story Files. Kung ikaw ay mahilig sa kwentong krimen, katatakutan, trivias at general knowledge ay huwag kalimutang mag-follow at mag-subscribe.
Isang Pinay na kinilalang si Marvil Facturan ay tubong Negros Oriental. Siya ay pinanganak noong July fifteen, nineteen ninety-seven. Sa kagustuhang magkaroon ng magandang buhay ng pamilya ni Marvil, sila ay nakipagsapalaran at nanirahan sa Manila. Si Marvil ay nag-aral at nakapagtapos ng kolehiyo. Matapos niya makagraduate, ay nag-apply siya para maging intern sa isang airline sa Pilipinas. Sa kagustuhan niyang kumita ng pera, ay naging porsigido siya sa paghahanap ng trabaho hanggang sa siya ay natanggap sa isang laser clinic. Si Marvil ay likas na masipag at masayahing dalaga. At tulad ng ibang dalaga, mahilig din si Marvil makihalubilo sa mga tao. Kaya noong taong twenty ten ay napagdesisyonan niyang gumawa ng social media account sa Facebook. Ang social media account niya ay naging active at dito ay madalas niyang pinopost ang kanyang mga litrato. Dahil sa taglay na ganda ni Marvil ay maraming kalalakihan ang humahanga sa kanya. At dahil siya ay nasa tamang edad naman na, kaya ine-entertain niya ang mga ito. Sa kanyang paggamit ng social media ay may nakilala siyang isang foreigner. Buwan ng Pebrero na makilala niya ang foreigner. At ang pakilala ng foreigner sa kanya ay siya ay isang Slovenian. Padalas ang kanilang pag-uusap hanggang sa naging magkaibigan sila. Napalapit ang loob ni Marvil sa foreigner at hindi naging hadlang ang layo at oras para ipagpatuloy ang kanilang ugnayan. Ang lalaking nakapalagayan ng loob ni Marvil ay kinilalang si Mitja Kokjansik. Si Mitja ay nagmula sa Central Europe, Slovenia. Ang Slovenian national na si Mitja ay thirty years old. Samantalang si Marvil naman ay twenty-seven years old nang sila ay magkakilala. Habang si Marvil ay nagtatrabaho sa isang clinic, si Mitja naman ay nagtatrabaho bilang isang online teacher sa Slovenia, kaya madali sa kanya ang mag-adjust ng oras para palaging makausap ang dalagang si Marvil. Habang tumatagal ang pag-uusap ng dalawa ay mas lumalim ang kanilang pagtingin sa isa't isa, hanggang ang simpleng pagkakaibigan nila ay nauwi sa pagmamahalan. At dahil mga binata at dalaga naman sila ay walang naging hadlang para ipagpatuloy nila ang kanilang ugnayan. Naging open si Marvil sa kanyang pamilya, lalong-lalo na sa kanyang mga magulang na may nakakapalagayan siyang loob na isang foreigner. Hindi naman humadlang ang magulang ni Marvil sa pakikipag-usap ng dalaga sa foreigner, pero madalas nila itong paalalahanan na kilalaning maigi ang binata. At dahil doon ay naging opisyal na na magnobyo at nobya ang dalawa. Kahit malayo sila sa isa't isa ay naipaparamdam pa rin nila ang pagmamahal nila sa isa't isa. Kaya't makalipas ang ilang buwan na sila ay magkalayo, ay napagdesisyonan ni Mitja na puntahan si Marvil sa Pilipinas para dalawin. Labis ang excitement na nararamdaman ng dalawa dahil sa nalalapit nilang pagkikita. Dahil makalipas ang ilang buwan na sila ay L D R, ay mahahagkan na nila ang isa't isa ng personal. Agad-agad nag-book ng flight si Mitja papunta sa Pilipinas. At noong July eleven, twenty twenty-four ay nangyari ang kanilang unang pagkikita. Masayang masaya na sinundo ni Marvil ang kanyang nobyo na si Mitja sa airport. At nang makita niya ito, ay labis niyang hinangaan ang nobyo dahil sa ganda ng pisikal na anyo nito. Bukod doon, ay napagtanto niya din na maswerte siya sa kanyang nobyo dahil sa pagiging makajos nito. Sa pagbisita ni Mitja sa Pilipinas ay masayang masaya silang dalawa ni Marvil. Sinulit nila ang bawat oras na sila ay magkasama. Sabay nilang nilibot ang mga magagandang lugar sa Pilipinas. Nagpakita din ng respeto si Mitja sa pamilya ni Marvil sa pamamagitan ng paglabas sa mga ito para kumain. At noong araw ng kapanganakan ni Marvil ay nagbook sila ng reservation sa isang restaurant kung saan nila isi-celebrate ang birthday ng dalaga. Masaya ang buong pamilya habang sineselebrate ang birthday ni Marvil. Pero isang pangyayari ang gumulat sa buong pamilya ni Marvil nang sa mismong araw ng kanyang birthday ay nagpropose si Mitja sa kanya sa harapan ng kanyang pamilya. Kahit tila nagulat ang pamilya ni Marvil sa bilis ng pangyayari, ay naging masaya at supportive pa rin ang mga ito sa dalaga. Dahil nakikita naman nila na masaya si Marvil at mukhang mahal na mahal naman daw umano ni Mitja ang dalaga. Labis ang saya na nararamdaman ni Marvil noong araw na iyon. Dahil bukod sa masaya siya nakasama ang kanyang buong pamilya sa kanyang kaarawan, ay nadoble pa ito dahil nagpropose sa kanya si Mitja. Masaya ring ipinost ni Mitja ang magandang balita sa kanyang social media account. Umani ito na magandang komento mula sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Matapos ang naganap na proposal ay agad-agad inayos ng dalawa ang mga dokumento at papeles na kakailanganin nila sa pagpapakasal. Kadalasan ay inaabot ng buwan ang preparasyon para mag-celebrate ng pag-iisang dibdib ng dalawang taong nagmamahalan. Ngunit marami ang nagulat, maging ang pamilya ng bawat isa, dahil makalipas lamang ang dalawang linggo ay nagpakasal na ang dalawa. Sila ay kinasal noong July twenty-nine sa Silang, Cavite at ito ay isang civil wedding. Suportado ng pamilya ni Marvil ang kasal niya kay Mitja. Kaya lahat sila ay nandoon para i-witness ang pag-iisang dibdib ng dalawa. Ngunit sa side naman ni Mitja ay walang nakapunta ni isa sa kanyang mga kaanak. Inintindi na lang ito ni Marvil at ng kanyang pamilya dahil nga naman malayo ang Slovenia sa Pilipinas at hindi ganoon kadaling pumunta dito dahil na rin sa gastos. Matapos ang kanilang kasal ay umalis ang mag-asawa para sa kanilang honeymoon. Masaya silang dalawa sa kanilang honeymoon dahil nakapag-spend sila ng oras kasama ang isa't isa bilang mag-asawa.
Makalipas ang kanilang honeymoon ay kinailangan ng bumalik ni Mitja sa Slovenia, kaya naman sila ay muling bumalik sa pagiging L D R. Sa kagustuhan ng dalawa na muling mahagkan ng isa't isa at manirahan ng magkasama sa iisang bubong, ay agad-agad nilang inayos sa mga papeles ni Marvil para makapunta sa Slovenia at doon manirahan kasama ni Mitja. Labis na matrabaho ang pag-aayos ng mga papeles papunta sa ibang bansa, pero dahil sa porsigido si Marvil na maayos ito ay inasikaso niya ito kaagad. Magkahalong excitement at kaba ang nararamdaman ni Marvil sa pag-a-apply ng visa papuntang Slovenia dahil hindi niya makokontrol ang magiging desisyon ng immigration kung ia-approve ba ito o hindi. At makalipas lamang ang ilang buwan ng pag-aayos ng mga papeles ay magandang balita ang natanggap ni Marvil dahil na-approve ang kanyang visa para makapunta sa Slovenia. Labis na saya ang naramdaman ni Marvil mula sa balitang natanggap dahil pagkalipas ng ilang buwan na hindi sila magkasama ng kanyang asawa ay muli niya itong mahahagkan. Buwan ng Disyembre na pagdesisyon ng pumunta ni Marvil sa Slovenia. Kahit na malalayo siya sa kanyang pamilya sa Pasko ay inintindi ito ng kanyang pamilya. Suportado nila si Marvil sa lahat ng kanyang plano at masaya sila na makakasama muli ni Marvil ang kanyang asawa. December seventeenth, twenty twenty-four ay nagtungo si Marvil sa Tokyo, Japan para kuhanin ang kanyang visa. Sa pagkakataong yon ay mag-isa lang siyang nagtungo sa Japan habang si Mitja naman ay naghihintay sa kanya sa Slovenia. Nang makuha na ni Marvil ang kanyang visa sa Japan, ay nagtungo na siya sa Slovenia. December twenty-two na makarating si Marvil sa Slovenia at agad siyang pinuntahan ni Mitja sa airport para sunduin. Masayang masaya ang dalawa dahil sa wakas ay muli silang nagkita. Labis na naibsan ang pangungulilang nadarama nila na dulot ng ilang buwan nilang pagkakalayo. Nang masundo na ni Mitja si Marvil sa airport, ay umuwi sila sa apartment na inuupahan ni Mitja. Mainit naman ang pagtanggap ng ina at kapatid ni Mitja kay Marvil. Buong puso nilang winelcome si Marvil sa kanilang pamilya at ito ay masayang ibinahagi ni Marvil sa kanyang social media account. At dahil nalalapit na ang Pasko noong araw na pumunta siya sa Slovenia, ay marami siyang natanggap na regalo mula kay Mitja at sa mga kaanak nito. At noong December twenty-five, twenty twenty-four, ay masayang sinelebrate ni Marvil ang Pasko kasama si Mitja at ang pamilya nito. Lumabas sila kasama ang ina at kapatid ni Mitja at masaya itong ibinahagi ni Mitja sa kanyang social media account. Hindi man kasama ni Marvil ang kanyang pamilya sa araw ng Pasko, pero nananatili siyang masaya dahil sa unang pagkakataon ay kasama niya nag-celebrate ng Pasko ang kanyang asawa. Dahil ito ang unang beses na malalayo si Marvil sa Pilipinas, ay labis nitong namimiss ang kanyang pamilya. Ngunit para maibsan ang pagkamiss ni Marvil sa kanyang pamilya, ay madalas gumawa ng effort si Mitja para sa kanya. Makikita sa social media post ni Marvil na madalas siyang bilhan ng pagkain ni Mitja na makakapag-comfort sa kanya.
Magkasama din nilang kinakain ng mga pagkaing Pinoy na gawa ni Marvil na makakapagparamdam sa kanya na para lang siyang nasa Pilipinas. Bukod doon, ay binibilan din ni Mitja si Marvil ng mga pagkain na kinakrave nito. Makikita din sa social media ni Marvil na pinost nito ang mga binili ni Mitja para sa kanya tulad ng saging na saba at lakatan dahil kinakrave umano ito ng kanyang asawa. Maging ang menstrual pads na kakailanganin ni Marvil ay binili na din ng kanyang asawa. Sinulit ng mag-asawa ang oras na kasama ang isa't isa. At bilang bonding nila ay madalas silang kumain ng sabay habang nanunood ng mga paborito nilang movie series. Inakala ng pamilya ni Marvil na magiging maayos na ang buhay niya kay Mitja dahil mukha namang masaya ito sa mga pinopost niya sa kanyang social media. Ngunit akala lang pala nila yon. Dahil ang hindi nila alam ay isang malagim na krimen ang mangyayari kay Marvil habang siya ay nasa piling ni Mitja sa Slovenia. Makalipas lamang ang ilang araw matapos ang masayang selebrasyon ni Marvil at Mitja ng Christmas ay hindi inaasahang pangyayari ang naganap. Isang balita ang kumalat sa Slovenia na may isang Pinay umano ang namatay. At ang Pinay na ito ay kinilalang si Marvil Facturan Kokjansik, asawa ni Mitja Kokjansik. Ang balitang ito ay late nang nakarating sa Pilipinas dahil base sa ulat ay December twenty-nine nang mamatay si Marvil at January na nang malaman ito ng kanyang pamilya sa Pilipinas. Laking gulat ng pamilya ni Marvil sa balitang kanilang natanggap. Ayon pa sa pamilya ni Marvil ay isang chat lang ang natanggap nila mula sa pamilya ni Mitja na nagsasabing, "Sorry, patay na si Marvil," at blinak na umano sila ng mga ito. Hindi nila matanggap na ganoon ang sinapit ng kanilang kaanak. Sa pagkamatay ni Marvil ay maraming nakiramay, ngunit marami rin ang nagbigay ng kanilang negatibong komento. Ngunit ipinagsawalang bahala na lang ito ng pamilya ni Marvil dahil ang tanging hangad nila ay mabigyan ng hustisya ang pagkawala ng dalaga. Labis-labis na sakit ang naramdaman ng pamilya Facturan nang malaman nila ang taong kumitil sa buhay ng kanilang anak, dahil ang taong iyon ay ang kanya mismong asawa na si Mitja Kokjansik. Ang taong tinanggap, pinagkatiwalaan at inakala nilang mabuti at makajos ay siya rin palang tatapos ng buhay ng kanilang kaanak na si Marvil. Base sa mga balita na kumalat, ang inakala ng lahat na total package na binata ay may pinagdaanan palang mabigat nung kanyang kabataan. Dahil si Mitja ay naging biktima ng bullying sa kanilang eskwelahan dahil sa pagkakaroon ng obese na katawan. Ang pangbubuli sa kanya ng kanyang mga kaklase ay may naging malaking epekto sa kanyang mental health. Tiniis niya ito ng mahabang panahon hanggang sa ma-realize niya na kailangan niyang baguhin ang kanyang sarili para hindi na siya kutyain ng mga tao. Simula noon ay naging health conscious na siya. Araw-araw na siyang pumupunta sa gym at nag-diet na rin siya. Sinisigurado niya na sa araw-araw ay masusustansyang pagkain lamang ang kanyang kakainin. Hanggang sa nagbunga naman ang kanyang paghihirap. Naging maganda ang kanyang pangangatawan at naging maayos ang kanyang buhay.
Naisip ni Mitja na maraming tao ang nakakaranas ng hirap na kanyang naranasan noong siya ay nabubuli. Kaya naisip ni Mitja na maging isang inspirasyon para sa iba. Siya ay naging isang motivational speaker ng mental health and fighting obesity. Pumupunta siya sa mga eskwelahan para magsalita sa harap ng mga estudyante at i-share ang kanyang masamang karanasan sa buhay at kung paano niya ito nalampasan. At dahil nag-e-enjoy si Mitja sa pagiging isang motivational speaker ay napagdesisyonan niya na rin itong pagkakitaan. Gumawa siya ng mga account online kung saan siya maaring makakuha ng funding galing sa kanyang mga fans na nakakabasa ng kanyang mga article na sinusulat. Dagdag pa doon ay gumawa din siya ng YouTube account at website. Ngunit tila ang pangarap niya na pagkakitaan ng kanyang pagiging motivational speaker ay hindi naging matagumpay. Ngunit kahit ganoon ay nagpatuloy pa rin ang kanyang buhay hanggang sa nakilala niya si Marvil na kanyang naging asawa. Base sa ulat, December twenty-nine ay nakatanggap ng tawag ang mga otoridad sa Slovenia ng report mula sa kapitbahay nila Mitja. Inireport umano ng kapitbahay nila na may naririnig silang ingay at sigawan mula sa apartment ng mag-asawa. Agad namang rumesponde ang mga otoridad at pinuntahan ang apartment ni Mitja. Nang sila ay makarating, sinubukan umano nilang katukin ng maraming beses ang pinto para sila ay pagbuksan ni Mitja, ngunit hindi daw ito lumalabas. Kaya napilitan ng mga otoridad na pwersahang buksan ang pinto ng apartment para ma-check ang kalagayan ng mag-asawa. Sinubukang pwersahang buksan ng mga otoridad ang pinto, ngunit sila ay nahirapan dahil nilagyan umano ng harang ni Mitja ang pinto para walang makapasok. At nang mabuksan na nila ang pinto, ay laking gulat nila dahil tumambad sa kanila ang walang buhay na katawan ni Marvil. Nang makarating ang balitang ito sa magulang ni Marvil ay agad silang umaksyon. Lumapit ang ina ni Marvil sa tanggapan ni Senator Tulfo upang humingi ng tulong na mabigyan ng hustisya ang anak at maiuwi ang katawan nito. Ayon sa ina ni Marvil na si Vilma, ay binugbog umano ang kanyang anak at sinaksak ng maraming beses na naging dahilan ng pagkamatay niya. Maari din umano na nag-away ang mag-asawa dahil ang huling post ni Marvil sa kanyang social media account ay "God canceled your plans to save your life." Mangiyak-ngiyak si Vilma habang ini-interview dahil tinanggap niya umano si Mitja ng buong puso at pinatira sa kanilang tahanan sa loob ng tatlong buwan noong ito ay nasa Pilipinas, tapos ganoon lang ang mangyayari. Dagdag pa niya ay dinala lang ni Mitja si Marvil sa Slovenia para patayin, na kung sana hindi na lang umalis si Marvil ay buhay pa sana siya dito sa Pilipinas. Nabanggit din ni Vilma na may mental health issue nga umano si Mitja, kaya imbes na sa kulungan siya mapunta ay sa isang mental health facility siya dinala. Kung mapapatunayan na may sakit nga sa pag-iisip si Mitja ay maaring bumaba ang sentensya nito. Hanggang ngayon ay under observation pa din ang kaso ng pagkamatay ni Marvil. Wala pang malinaw na pahayag mula kay Mitja kung bakit niya nagawa iyon kay Marvil. Ang tanging hiling lang ng magulang ni Marvil ay maiuwi na ang katawan ng kanilang anak sa Pilipinas na siya namang gagawa ng paraan ng mga otoridad.
Nangako din si Senator Tulfo na tutulungan niya ang pamilya Facturan para mapabilis ang pagpapauwi sa katawan ni Marvil at magbibigay din ito ng financial assistance sa pamilya. Malagim man ang sinapit ni Marvil sa kamay ng kanyang foreigner na asawang si Mitja, ngunit kailangan itong tanggapin ng kanyang pamilya. Umaasa sila na mabibigyan ng hustisya ang pagkamatay ng kanilang mabait at mapagmahal na anak na si Marvil. Kung ikaw ang tatanungin, sa iyong palagay, ano nga kaya ang motibo ni Mitja sa pagpatay kay Marvil? Dahil nga kaya ito sa kanyang mental health issue o sadyang mamamatay tao lang siya? Comment down below.